Ito ngayon ang pinag-uusapan sa social media, ang bagong engaged couple sa showbiz na si Bea Alonzo at si Dominic Roque. Mismo sinabi ni Ogie Diaz sa kanyang vlog na hiwalay na si Dominic at si Bea Alonzo. Dahil di umano ay maraming nakapansin sa ilang mga netizen na hindi nasuot ni Bea ang kanyang engagement ring at maraming ding nakapansin sa post ni Dominic Roque sa kanyang Instagram na nag-iisa ito at nahahalata ng ilang mga netizen na dinidelete ni Dominic ang mga comment ng ilang mga netizen. At bago lang ay nag-endorse si Bea Alonzo sa isang mobile phone gaya ng Oppo at tinanong siya ng ilang mga press doon kung kailan nga ba sila ikasal at ano nga ba ang kanilang pinaghahandaan sa kasal nila ni Dominic Roque. Pero walang matan- matinong sagot si, si Bea Alonzo kundi wala pa talaga at wala pa at hindi pa nila pinag-iisipan. Kaya naman para talagang nahalata ng ilang mga netizen na ayaw talaga ni Bea Alonzo na pag-usapan ang kanilang kasal ni Dominic. Kaya naman hindi pa rin nakaligtas si Bea Alonzo sa ilang mga netizen at mga marites na talagang nag na talagang nakita sa social media na hindi na sila nag-like sa isa't isa. Kaya naman si, si Ogie Diaz ay kinukumpirma na nga niya na totoong hiwalay na nga ito. Narito guys ang video ni, ni Ogie Diaz na kung saan sinabi niya mismo sa kanyang vlog na hiwalay na nga si Dominic at si Bea Alonzo. Narito.
Bea at si Dominic.
Oh.
Eto po. Charot lang.
Ha?
Ah, hindi.
<laughs>
Di ba nauna na, Loy, na napansin ng mga netizen na parang hindi nasuot ni Bea yung kanyang engagement ring.
Ah. Hmm. Hmm. Yes.
Di ba? Kasabay nito, hindi na sila nagla-like sa post ng isa't isa. Oo, pero nagpa-follow pa rin sila sa isa't isa. Kasi doon malalaman kung pag nag-unfollow yung isa sa isa, yun na.
Hmm. Hmm.
Confirmed na nga na hiwalay na sina Bea at Dominic. Doon sa pag-unfollow. Kung totoo, eh nagpa-follow pa sila.
Eh, nag nagfa-follow pa.
Oo. Tapos, meron pang post si Bea.
Hmm.
Parang tinawagan yata niya para chumika sa kanya sina Bea So at si uh, Dimples Romana, ang kanyang mga unpaid therapist.
Ang ibig sabihin nun, te?
Oh.
Ano ba yun? Masahista ba yan sila Dimples saka si Beso?
Ha?
<laughs> Hindi.
Therapist, di ba?
Kumbaga, siguro pa, kaya sinasabi nitong therapist, ibig sabihin, uh, nagkita sila, nagbuo siguro ng sama ng loob sila sa isa't isa.
Hmm. Hmm. Mm.
Oo. Yung sa buhay-buhay nila, since magkakaibigan sila, at uh, lumuluwag ang kanilang kalooban, ang kanilang damdamin kapag nakakapag-tapat uh, sila at kapag may nakukuha silang moral support mula sa kaibigan na, at pinalalakas ang loob ng isa, yun yung uh, unpaid therapist.
Hmm. Hmm. Mhm. Mm.
Tama ako, di ba?
Yes.
Oo.
Oo.
At ito na nga, na-notice na nga ng mga tao dahil yung huling post pa nila ay yung kanilang Japan trip ni Dominic. Sumunod doon, wala na. Oo. Tapos, may okasyon si Dominic, birthday ng kanyang mother.
Oh?
Pero, ang mga netizen talaga matatalas ang mata.
Oh.
Bakit hindi sumipot doon si Bea Alonzo?
Ay.
Eh, mag